Tanong is, magkano kaya yung benta natin for today? I'm so excited. So, I will share it to you guys para naman ma-inspired kayo. Nagaganahan kahit pagod kayo. Hello everyone! Welcome back again to my channel. Class! <laughs>
Guess where?
Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. Hello nga pala sa aking mga subscribers and viewers. Ayan, thank you so much sa aking 480 subscribers. Malapit na tayong mag 500. So, nakaka-half na tayo bago tayo ma-monetize. I'm so happy. Thank you, thank you so much sa inyong lahat sa pag-subscribe, pag-support, sa pag-like, at saka sa pag-comment sa ating mga bagong viewers. Hello sa inyong lahat! Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and to my YouTube channel. And then don't forget to click the bell button para ma-notified ka in every videos that I uploaded, especially sa ating mga business tips, ideas, and sa ating business journey na rin na mapagkukunan niyo rin ng mga ideas. Ayan. So, time check tayo. It's already 5:59 p.m. So, malapit na siya talaga maggabi kasi ngayon lang ako nakapag-decide na mag-video kasi nga na-busy ako kaninang umaga. So, nawala na sa isip ko na mag-vlog. At saka, yung dalawa kong anak ka din kasi is nilalagnat. Sa sobrang init ng panahon, <laughs> siguro, hindi naman masyadong mataas yung lagnat nila. Ano lang, 37.4, 37.3 yung, ano, yung kapatid, yung bunso. Tapos yung ate is, ano, may sipon siya, tsaka inubo. Siguro nga kasi nga sa sobrang init ng panahon. So ngayon, kami lang ng asawa ko nandito sa tindahan. Tapos yung dalawang bata is pinapupunta ko muna sa bahay ng mother-in-law ko. Doon ko muna sila pinastay kasi nga may aircon doon. Dito walang aircon. <laughs> Walang aircon dito, electric fan lang at saka ceiling fan. So, yun, sa sobrang init at saka malapit na kasi kami sa highway. So, yung mga alikabok at saka yung init ng semento is papunta dito talaga. So, doon ko muna sila pinastay sa bahay ng mother-in-law ko. For today's video, may i-share lang ako sa inyo kasi nga today is Friday and it's September 29, 2023. It's fiesta ngayon dito sa amin. The whole city of Iligan City is fiesta dito sa amin. Tinatawag itong Diyandi Festival. Yung patron namin dito is si Señor San Miguel. Okay? Si Señor San Miguel, yun yung ano, yun yung angel na pumatay kay Satanas. <laughs> Diba? Nakita niyo yun? Yung ganun, gumaganon sa ano, yung angel na tinutusok niya si Satanas ng ano, yung arrow niya, yung ano, tawag ba doon? Yung sa kanyang, basta arrow, o yun, ganon yung patron namin dito. So, tinatawag siyang Diyandi Festival. So kagabi is may concert doon sa Anahaw Theater. Si Andrew E. Dumayo dito si Andrew E. para mag-concert. So libre po yon lahat ng mga taga-Iliganons at it's for free. Tapos ang daming tao, hindi na kami nakisiksik doon kasi 5 p.m. pa lang pumunta kami doon sa Palao. Chine-check namin yung lugar kung saan magka-concert si Andrew E. Oh my God, ang traffic. Anahaw Theater, puno na doon lahat. So we decided na wag na lang pumunta kasi baka mas stampede pa kami doon. Sa sobrang dami ng tao, baka yung boobs ko na maliit, maano. <laughs> Basta, masamot siya ka-flat. <laughs> Mas ma-flat pa yung pag ano na sa dami ng tao, di ba? Siksikan na. O, so, hindi na kami pumunta. So, ngayon is, kaninang umaga, ano na siya, tanghali na kami naka-open. Kasi nga, kagabi, Thursday, matagal kami nag-close. So, 11 p.m. na kami nag-close. Kasi maraming mga customer na bumibili ng mga alak. So, natulog na kami mga around, ano na, malapit ng mag 1 a.m. kasi madami pa akong ginagawa. Nag cash count pa ako, tapos nag-close pa kami dito. May mga ina-arrange pa ako. So, kaninang umaga, 7 a.m. na kami nakapag-open. So, ngayon, hindi namin alam na doon pala sa kakumpetensya namin na tindahan doon sa malayo. Hindi naman masyadong malayo, no? Pwede lang naman siya lakarin. So, nagtitinda siya ng aggregate supplies, just like sa amin lang din. So, close pala siya ngayon kasi nga fiesta. So, yung mga customer niya is pumunta dito sa amin. Hindi namin alam na close pala siya. Tapos, pagbukas namin, <laughs> yung mga customer namin na andyan sa labas naghihintay. Ang sabi nun, kasi nga yung iba kakilala lang namin, sabi niya, "Ano ba yan? <laughs> Ang tagal mag-open." <laughs> Malay ba namin, no, mag-close siya. So, yun na nga, ang kaninang umaga ang busy-busy kasi nga fiesta din dito sa amin. Marami nang nagsibilihan ng mga salad cups, yung mga Nestle cream kasi may mga nag-spaghetti, o di ba? Timing-timing yung pambili natin ng mga seasonal na mga product na pang salad, pang fiesta, o di ba? So, nabili siya. So, yung mga spaghetti pasta, yon, at saka mga soft drinks, yung mga Coke 1.5. So, yun yung saleable today. So, ngayon, may ibang customer din na nagsabi, "Ano ba yan? Grabe naman. Fiestang fiesta, open kayo." Eh, sayang yung sales, di ba? Yun naman talaga dapat yung ating goal is makakuha ng sales. At saka bakit naman kami mag-close during fiesta na ganito is ano lang, wala naman kaming gagawin. Hindi naman kami naghanda. Okay, yung ibang mga kapitbahay namin doon is naghanda sila. Ini-invite kami since nga walang magbabantay dito. So, palitan lang kami ng aking asawa. So, So, since nga most of the wholesaler stores here, kasi fiesta, so half day lang sila. So, kanina umaga, mga around 9 a.m., nag-ano na ako, nag-grocery na ako ng mga soft drinks at saka nagdagdag na rin ako ng mga Red Horse. So, ngayon, natawa lang ako kasi yung GSM Blue ko. So, natawa lang ako kasi yung GSM Blue ko na 18 pieces, yan na lang yung natira. <laughs> Grabe naman. Grabe naman yung mga tao dito, no? Kasi, yung mga tao sa likuran, kasi kami nasa highway, tapos yung mga tao sa likuran, yung mga bahay doon, is dito bumibili. Na lang yung natira. Apat dala, ano, apat, dalawa na lang. <laughs> Nakakatawa yung mga tao dito. Tapos ito yung sa aking light. Ayan, konti na lang din yung, grabe talaga, no? Ang mga lasinggero talaga mga tao dito. Tanong is, magkano kaya yung benta natin for today? I'm so excited. So, I will share it to you guys para naman ma-inspired kayo. Nagaganahan kahit pagod kayo. Kahit pagod kayo sa pagbabantay ng inyong tindahan sa mga gawain, sana naman ma-inspire kayo. So, abangan niyo mamaya, i-share ko sa inyo kung magkano yung ating benta today. Mga 11 p.m. ulit. Kagabi, 11 kami nag-close. So, ngayon, 11 ulit. So, tingnan natin kasi madami pang tao sa labas. Kanina, sobrang ingay dito. Kaliwat kanan yung videoke, kaliwat kanan yung inuman, ayan. So, mga bandang hapon na, mga 5 p.m., medyo hindi na maingay. Wala na masyadong nagbi-videoke kasi nga lasing na sila. So, ngayon, maingay na sila sa pag-aaway. <laughs> Nag-aaway na sila, nagsusuntukan na. Busy yung mga tao sa labas na ano, nagtatakbuhan kasi nga may nagsuntukan dun sa likuran. Ayan. So, well, anyway, sa kanila na lang yun. Hindi na tayo makikisali. Yung atin dito is magbebenta lang tayo. Okay? So, yan. So, abangan nyo mamaya kung magkano yung ating sales for today. The time check tayo is 11, ay, sorry. It's 11:04. Ayan. Hindi siya makita. Basta 11 p.m. na in the evening, and as promised is i-reveal ko sa inyo kung magkano yung benta natin today kasi nga fiesta, di ba? So, thank you Lord. Umabot tayo ng 5 digit. <laughs> Lagpas sa quota natin. Ayan. So, ngayon, as you can see, haggard na inyong tendera. Okay lang, okay lang na mahagard ako, no? Bahala na. Basta may pera ako. <laughs> Okay. So, ngayon, umabot tayo ng 5 digit yung sales natin. Lampas doon sa quota. So, yung quota natin is nalampasan natin today's sales. So, I will not give you the exact figure amount, but I will just tell you, I'll give you a hint na lampas siya sa 10K? <laughs> Oh my God. Yes, lagpas tayo sa 10K pero hindi naman siya lumagpas ng 15K. Ayan. So, in between lang. So, kayo na mag-figure out <laughs> kung magkano. Hindi ko na siya i-reveal kung magkano talaga yung exact amount. So, kayo na maghula. Basta in between siya. <laughs> So, lumagpas tayo ng 10K. Hindi naman siya lumagpas ng 15K. Ano, in between lang siya. So, kayo na maghula kung magkano yon. Pero thank you, Lord, kasi nga, <laughs> umabot tayo ng ganitong sales. Although, this is not just the first time. Minsan, lumagpas kami doon sa 15K, pero paminsan-minsan lang yun. Pero minsan din naman is, hindi naman umaabot. Pero as usual, thankful pa rin tayo kasi nga, meron tayong sales everyday kahit matumal. So today is hindi na masama yung sales natin kasi nga lumagpas tayo sa quota natin. Well, thank you sa lahat. Thank you sa mga customers ko. Ayan. So sa mga pagbalik-balik na bumibili dito. Ayan. So mga bagong customers ko din na ngayon ko lang sila nakikita, which is hindi ko mga kapitbahay. Thank you sa inyong lahat. Ayan. Thank you na rin sa lahat ng aking mga supporters, like yung sa aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and then click the bell button para ma-notify ka in every videos that I uploaded. Ayan. So that's it for today's video, guys. I hope na-inspired kayo at saka laban lang tayo sa life. So this is it. Pansit. I'll see you in my next video. Bye! Gracias, everyone!